Hello mga kaipampara, for today's video nga pala, ipupunta nga pala kami ngayon sa may bagong bukas na ALFHAMART dito sa may amin, sa may bandang Quezon Province. Ganon. Huy, hindi Quezon Province. OA. Pagkalabas nga pala namin galing school, ay kami nga pala ay naisipan kaagad namin pumunta sa may ALFHAMART dahil nga pala ito yung opening.
Hello! Ayan, gayan! Gayan!
Oh, welcome hi to Balag your anything else.
I have a gangster! A gangster!
At excited na nga pala kami mapunta dahil nga pala opening, baka murahin ang mga tinda. Yes! At kung nakikita nyo nga, nakikita ko na talaga ang logo ng ALFHAMART dito sa may amin. Bagong bukas talaga siya, excited na excited na mga person. At na makapasok na nga pala ang taong ito ay talaga nga pala siya na-expect niya talaga na napakalamig nga talaga sa loob. Kaya nga pagpasok niya talaga ay nagtanong nga siya kung malamig nga ba ito.
Malamig, malamig. Malamig. Malamig ba?
Napakaswerte nga pala ng bayan ng Agdangan dahil nga pala dito may nagtayo na sa amin ng ALFHAMART. At dahil nga pala ALFHAMART dito ay sari-sari na nga pala dito mga paninda. Meron nga rin